Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Pangitang-pangita nga na hindi patas ang pagmamahal nga nito ni Franco sa kanyang mga anak. Dahil ngayon, ito nga si Portia ay kanyang palalayasin sa kanilang kumpanya dahil sa laki ng atraso nito. Samantala makikita nga itong si Portia at si Bianca sa isang restaurant at doon ay uh, magkakaroon uli ng pagtatalo sa pagitan nilang dalawa. Ngunit halatang halata na matatalo nga itong si Bianca uh, or itong si uh, Portia nito ni Bianca at wala nga itong kalaban-laban. Samantala nag-usap si Franco at ang kanyang anak na lalaki naman at kitang-kita na wala rin siyang amor dito at masasampal pa nga ito kung kaya't sasama ang loob ng anak nga niya sa kanya at ayun ang gagawin nga bala nito ni Amira upang uh, sabihan itong lalaki or kumbinsihin na sumanib na sa kanilang puwersa ni Bianca at uh, itakwil na ang pagiging isang uh, tera. Yan ang mga dapat nating abangan sa mas tumitinding mga tagpo at eksena dito nga lang sa Makiling.